Guys, tingnan nyo ang lalaki ng paniki, oh. Paniki yan. Lahat yan, paniki, oh. Hindi ko lang maipakita masyado kasi Oh, Alegria.
Alegria, no?
Dito sa Alegria, ang paniki nasa tabi lang ng dagat, oh. Wow, ang lalaki. Hindi ko lang naipakita nung gabi. Sayang.
Oo.
Yan, oh, ang lalaki.
Ba't kaya dyan sila lagi mano?
Saan? Paniki?
Ano ba meron doon?
Yung bahay nila. Yan yung bahay nila dyan.
Kakaiba yung bahay nila eh. Sa mga kuweba yan, di ba?
Wala.
Madidilim.
Dito lang sa ano sila, mga kahoy, mga ganyan.
Oo. Grabe, ang ganda dito.
Punta dito yung mga ano, yan ang pinakaano dito, yung mga paniki na yan, yung mga bahay nila.
Ah, parang may tourist din dito.
Oo, Nagpunta dito yung mga tourist, nagturista sila dito.
Nanood lang dyan sa paniki, no?
Kasi dati-dati yung hindi pa yan.
Yan yung sasakyan namin.
May mga hagdan.
Papuntang Surigao.
May ano, Mapupunta sila.
So may pumunta talaga sa gitna.
Paniki yan, guys. Ang ganda. Nanalo pala sila dyan dahil nung sa ano, naglaban-laban yung barangay dahil sa paniki na yan. Oh, pakita nyo.
Magandang ano rin yun.
Maraming nagpunta dito mga turista.
Ayun, dami na pumunta dito ng turista. Yan lang, guys. Thank you for watching, guys. Kami ay uuwi na.